Ipupruning ko ngayon itong aming Macadamia Tree dahil gusto kong bigyan ng space itong aming Bowen Mango Tree sa tabi niya para magkaroon ng room to grow pa itong aming Bowen Mango Tree. Year twenty twenty-two nung tinanim ko itong Bowen Mango Tree, kaya magti three years na siya ngayong twenty twenty-five. Nabili ko ito na seed grown at nakakatuwa dahil after two years na naitanim ko ay namulaklak siya at nakapitas na rin ako ng unang bunga nito last year, December twenty twenty-four. Malaki ang potential nitong Bowen Mango Tree kaya gusto ko siyang bigyan ng space para mas lumaki pa. Malalaki ang bunga nito at napakatamis kapag ka nahinog, pero kapag hilaw pa ay sobrang asim. Isa ito sa top quality mango variety dito sa Australia kaya pinili ko itong itanim.
Suka na may alamang. Mm.
Kaya ngayon ay babawasan ko itong aking Macadamia Tree para mag-give way dito sa Bowen Mango Tree.
Oops! Oops! Tulungan mo ako dito. <laughs> Ayun, ang laki. Oh my God. Work out! Work out na to. Work out. Work out. You have to stay there. Oh! <laughs> Yeah. Oh, yeah. Oh, you see? It's already maaliwalas.
Yes.
Kung lumaki pa konti yan, bawasan pa ulit natin to.
<laughs> I'm here.
Inalis ko na rin yung mga maliliit na sanga nito dito sa gitna ng puno para mas maganda ang airflow.
Whoa, that's a big one.
Nagkaroon na ng space yung Bowen Mango. Ang isusunod ko namang i-prune ay yung pinakatuktok nitong Macadamia Tree para hindi siya gaanong tumaas. Kaya aakyatin ko ngayon itong aming Macadamia Tree para putulin yung kanyang pinakatip. Madali lang naman akyatin itong aming puno ng macadamia dahil marami siyang mga sanga na malalaki. At sanay na sanay na ako sa pag-akyat ng puno dahil nung bata pa kami ay nakatira kami sa bundok.
Mama, Mama.
Hello!
Mahilig akong umakyat ng bayabas, mga suha, avocado at kahit pa nga yung mga puno na hindi naman namumunga ay inaakyat ko rin.
<laughs> So fast. It's windy.
May malapit na ah.
<laughs>
Ihulog ko na, wala kayo dyan.
One, one.
Parang matamaan yung mangga.
Sige.
Sure ka?
One.
Yay!
That's a meow soon.
Ito yung pinakatip ng macadamia na pinutol ko. Meron siyang pugad ng ibon pero wala nang nakatira.
The
It's a nest.
So ayan, kung makikita nyo ay na-open up na yung gitna nitong macadamia. At makakatulong rin yon para magkaroon ng good airflow itong puno. Mas magiging productive siya kapag ka most of the stems ay nakaka-receive ng sunlight. Kaya importante talaga na i-open up natin yung gitna ng fruit tree para sa good airflow and sunlight exposure.
It's getting higher and higher, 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 higher.
Ayan. Bigat ah.
Wow!
Ayan, bumaba na ako dahil natapos na akong mag-pruning doon sa tuktok.
Pruning success!
I can see you, Mama. I can see you.
Itong mga na-pruning ko na stems ng macadamia ay ilalagay muna namin doon sa may pinakagilid para hindi siya nakabalandra dito sa tambayan namin. Patutuyuin lang namin dito tapos later on ay pwede namin i-grind para gawing mulch. At pwede rin na gawing pang trellis itong kanyang mga malalaking stems. Natapos na naming maiprune itong macadamia tree at ang next na aabangan namin ay ang kanyang pamumulaklak. Winter time kasi namumulaklak itong macadamia kaya one month na lang at mamumulaklak na ito. Magi-start ito ng June at umaabot hanggang September.